Na nakuha ko!
Wow! Ang galing! Oh, wow!
Stig, may bahay din akong ganito, mas malaki nga lang.
Oh, talaga bang mawawalan ako ng treat? Talaga? Sayang naman. Wetzel, hindi ka pinalad. Akin ang kahangahangang bahay na ito at hindi na ako makapaghintay na subukan ito. Oh, anong bango! Mmm, ang galing, ang sarap. Teka, ano ang nasa loob? Oh, wow! Puno ng matamis na buttercream ang bahay na ito kung saan pwedeng isawsaw ang cookies. Hmm, astig. Hoy, sino ang naliligo sa cream dito? Oh, ito ang gingerbread man. Kaya, mmm, sarap.
Walang buttercream sa bahay ko? Sige, ibig sabihin ay pwede kong ilagay ito mismo. Ayos, pwede kong palamutian ang bahay ayon sa gusto ko. Una, ibubuhos ko ito sa bubong at palamutian ng mapulang marmalade na asukal at candy. Nakakatuwa at interesante ito. Palagi kong pinangarap na maging arkitekto. Ano sa palagay mo ang bahay ko? Sa wakas, magagawa ko na subukan ang aking kapalaran sa trabaho.
Oh, kaunti dito at kaunti doon. At tapos na ako. Kaya gusto mo ba ito? Oo, sa wakas ay maaari ko na itong subukan.
Quentin?
Ano?
Pakainin mo ako mula sa bahay mo, pwede ba?
Bakit? May, may sarili ka naman.
Ano? Wow, talaga bang akin itong malaking gingerbread house? Hindi ka pani-paniwala. Pangarapin mo lang ang ganitong regalo. Oh, sana matikman ko itong maliit, matamis na puso. Oh, tingnan mo yon. Gusto kong subukan lahat ito talaga. Oh, subukan ko nga itong puso. Mmm, ang sarap at lambot at tamis, astig. Huwag mong sabihin gawa sa tsokolate ang pulang bola na ito. Diyos ko! Tingnan mo yan. Mmm, ang sarap nila. Hindi ko pa nga natitikman ang bahay mismo. Pero nakakain na ako ng sobra. Sa totoo lang, busog na ako.
Sino ang gumambala sa kapayapaan ng Gingerbread Man?
Ah! Iligtas mo ako! Hinahabol niya ako! Naku! Huwag mo kaming hawakan, please!
Walang nangangahas na kainin ang bahay ko.
Oh, mga paborito.
Sige, mga babae muna.
Salamat, mga bata!
Alam mo ba na ang pinaka...
Na pwede kang uminom ng tsokolate direkta mula dito?
Eh, tingin ko may ubas ako.
Magandang ideya.
Hmm. Sandali. Oh, nasaan ang bago kong garapon ng Nutella?
Oink, oink! Narito na. Buksan natin ito. At ngayon, ikakalat ko ito sa ilang biskwit. Tingnan mo. Perpekto! Wow! Ngayon, isawsaw natin sa tsokolate. Oh, yeah! Ang galing! Mm, tuyo! Oh, ang sarap! Gustong gusto ko itong bagong dessert ko. Tapos na ako. Ang ngayon naman ako no!
Masaya kami para sa iyo ngayon.
Meron akong rainbow poppet dito at alam ko na ang gagawin ko. Kailangan ko ng hiringgilya, kunin ang tsokolate mula sa fountain. Ibuhos ito sa molde ng poppet. Siyempre, ayon sa kulay. Oh yeah, magiging napakaganda nitong chocolate bar.
Yan na.
Oh, narito ang freezer ko. Perfecto. Ngayon, kunin natin ito. Oh, at meron akong perfectong poppin' chocolate bar. Hmm, masarap. Anong saya. Ang galing. Paano niyo gusto ng ideya ko? Astig, di ba? Sige, ikaw naman, Danny. Halos nakalimutan ko ang aking fountain. Mmm, ang tamis nito. Tingnan mo ang kulay. Ang naiisip ko lang ay marshmallow sa stick. Mag-enjoy tayo. Nasubukan mo na ba?
Pagbuhos ng tsokolate sa marshmallows, sobrang lupit.
Nakakabaliw na masarap. Marshmallows. Ang sarap.
Ah! Ah!
Ang amoy ng mainit na tsokolate. Tama, diretso sa bibig mo.
Sarap. Wow. Hoy pare, pwede bang makahingi? Kakaumpisa ko pa lang. Ah! Kung ganon, kukunin ko na ito mismo. Isang buong tusok ng marshmallows. Mukhang magandang pagkakataon para lokohin si Danny. Hmm, tingnan natin.
Kaunting pampalasa dito. Oh, iyon ay...
Alisin mo sila at ilagay ang mga pampalasa.
Mm, yum, yum. Mm, oh.
Berdeng tsokolate. Isa pa.
Oo! At papunta na ang huling skewer. Oh yeah, handa na akong kainin lahat. Oh. Hmm.
Teka, may mali.
Naku! Ah!
Bakit ang anghang? Ah! Yan ang ginagawa mo kapag ikaw ay isang kwartetiko na.
Naku, tingnan mo ang fountain ko! Sira na ito!
Bakit kailangan ko
Ako ay may katamtamang laki.
Wow! Atay, may malaki ako. Ah! Si Quentin ang mauuna.
Ayun. Sige. Ito ang pinakamaliit na cola sa mundo.
Oh, pasensya. Hindi sinasadyang maging daddy. Uh. Ugh! Halika na. Nakadikit ako sa'yo. Hindi ito magandang ideya.
Bugin. Napakadaling gawain na yan.
Nakakakuha ako ng mga medalya para dyan.
Tara na.
Saan mo? Anong nangyayari? Uh...
Diyos ko! Parang lumilipad ang puwitan ko.
Wala!
Oh, walang pusa!
Ngayon, oras ko naman, mga lalaki. Ipapakita ko sa inyo kung paano uminom ng Coca-Cola.
Kunin natin ito.
Malaking straw, buksan ang takip.
Gusto ko rin ng Coke. Magaling na plano para inumin ito.
Wow.
Maliwanag na hindi mo napansin. Butasin natin. Nasaan ang straw ko? Ay, hindi ko pala kailangan ng straw.
Hmm.
Ha! Hmm. Bakit ang bilis ng mga bagay?
Mabilis? Anong nangyayari? Quentin!
Kailangang inumin lahat.
Oh, ah, hindi ko sinasadya yun.
Hala, anong ginhawa? Oh, mga tao!
Ah! Ano ito?
Step. Sorbetes na may sibuyas?
Oh, ang baho nga!
Oh, huwag na kayong magreklamo. Ang laki ng bahagi ko ng sorbetes na sibuyas na ito, pero ikaw muna, Danny.
Bakit mo sinabi iyon?
Ugh, ang pangit ng mga ice cream cone.
Bueno, kahit papaano ay nagkaroon ako ng kaunting bahagi. Ito ay magiging malawak. Tapos na ako.
Hindi, salamat. Ang amoy nito ay nagpapasakit sa akin. Kahit na...
Kung isuot mo itong hikaw sa ilong, hindi ko maramdaman na ito ang baho. Kaya, sa tingin ko pwede kong subukan. Sige. Oh.
Hindi, masama pa rin yun.
At isa lang alang na hindi lang ito mabaho, kundi masigla rin.
Okay, sa tingin ko mas mabuti ito kung ang lamig. Nakalimutan ko na ice cream nga pala ito. Oh, kailangan
Magdala ng mas maraming damit.
Mas mabuti iyon. Mas maraming damit, salamin, ala sa ilong, at kita mo. Ayos lang ako.
Nakakatakot yan! Pupunta ako.
Nagpapasakit sa akin. At hindi ko pa nga
Nasubukan mo na ba ito? Isara natin ang iyong bibig. Huwag mo itong buksan.
Ikaw na, Quentin.
Alam ko, alam ko. Tumigil ka sa ginagawa mo. Huh! May nakuha ako.
Isang ideya, bakit kailangan kong kumain ng sibuyas kung hindi kumakain?
Kita mo? Wala nang sibuyas sa sorbetes ko. Ngayon, tignan natin mga presa. Tamang-tama sa ibabaw.
Ngayon, hindi na masyadong mabaho ang ice cream. Kahit na may ilang kasiyahan.
Kita mo? Niloko ko ang sarili ko at lahat ng iba pa.
Ikaw ay... Subukan natin ito.
Kita mo, mas mabuti na. Hindi ko na nga napapansin ang amoy o lasa.
Pwede rin ba namin subukan?
Siyempre. Eto na.
Ooh, strawberry ice cream.
Anong sarap!
Kain, kain. Magsisisi ka talaga kaagad.
Mm, hindi masama. Oh, sa totoo lang, talagang masarap. Anong sarap?
Eh!
Ano ang tingin mo?
Gusto ko ito, guys. Niloko niyo kami.
Eh, hindi ako umiyak.
Hurra! Bagong bahagi ng mga candy. Sayang at nakuha ko ang pinakamaliit na bahagi ng pagkain. Oh, masaya ako at may katamtamang bahagi ako.
Wow! Hindi ka pa nakakita ng ganito kalaking serving ng kakao na may gatas. Esme, ano ito? Meron ka bang kahit ano?
Ah! Ha! Nakakatawa, Quentin. Tawa ka lang at i-enjoy ko muna ang matamis kong kakao. Kaya, subukan natin. Nakakatawa ito! Ang liit ng bahagi. Sige, tumawa ka lang. Kakainin ko ito at may naisip ako. Tingnan mo ang costume ko. Hindi, mali ito. Ah, oo, hindi rin ito. Magiging minion ako. At gamit ang cool na device na ito, ako ay mag... Gawin ang sarili kong mas maliit. At sa ganitong paraan, magiging napakalaki ng coco na ito para sa akin. Mmm, ang sarap.
Ah, ako ay isang tunay na henyo. Oh, salamat, Quentin. Isa kang tunay na kaibigan. Kung hindi mo mamasamain, gagawa rin ako ng masarap na kakao para sa sarili ko. Mmm.
Oo, magiging sobrang masarap ito. Halina't ihalo na natin lahat.
Oh, oo. Gustong-gusto ko ito. Pero kailangan nating magdagdag ng kaunti. Siyempre, ilang marshmallow sa stick. Oo, gagawin ko ito ng ganito, i-freeze ko ito, at syempre, magkakaroon ako ng chocolate cocoa marshmallow na panghimagas.
Mmm, ang sarap. Gustong-gusto ko ito. Kamangha-mangha.
Ah, dahil lahat ay nag enjoy na sa kanilang bahagi ng kakao, may oras na ako para magsimulang magluto. Lalo na't mangangailangan ito ng maraming pagsisikap. At syempre, iinumin ko ito ng may kasiyahan. Haluin natin ito ng mabuti. Magaling! Oh, hindi na ako makapaghintay na tikman ito lahat.
Astig, paano mo ito iinumin?
Sa pamamagitan ng super cool na mahabang tubo na ito. Ah, uh, sandali. Kaninong mga tubo ito? Hey, mga babae!
Oh, ang sarap.
Nasisiraan na ba kayo ng bait? Sige, bibiruin ko kayo ngayon. Heto ang laruan na ipis.
Ah, hindi!
Ha, naniwala sila. Paalam. Sige, kunin na natin ito. Oo, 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 akin na lahat ito ngayon.
Salamat sa lahat ng nag-like at nag-subscribe sa aming channel. Kita-kits mga kaibigan!